Sabi niya natanggap niya yung message for a former
Ayan. Bisita natin ulit si Nanay Cora.
Director General ng
<laughs> Kumusta na yung
<laughs> Oo.
Posibleng sila,
pamumulot yun ng ano, kalakal?
Yun pa rin.
but at the very least, yung kasalukuyang
Uh,
Mulot pa rin.
C I W, dahil sila rin naman ang dapat may institutional memory ng lahat ng
<laughs> Yun, yun naman talagang pagkakitaan. <laughs>
uh. Eh, hanggang ngayon, di pa rin na uh, ano, sumasagot si na Kuya Bal eh.
Ah,
Kaya sabi ko baka kailangan mag, uh, mag-video tayo ulit para ma-send sa kanya. Ano. Eh, nakikiusap na rin ako, pati doon sa anak niya, si Kuya Rab.
oo.
Tapos si Kalingap Andy.
Hmm.
Lahat yata ng Kalingap team, kinakausap ko na para matulungan kayo na ano eh.
<laughs> Oo. Si ano nga yan, taga garden yung kaya dito sa likod natin nakaupo sila ni ano, yung uh, matabang babae.
Oh. Oh. Oh.
Di ba dito tayo na dito sa likod yung dalawa doon.
Si Jet, si Jet.
Oo.
Oo.
Oh, nag ano, nag ano na din siya diyan. Siya, oh, nakita kita sa Cora.
Oo.
<laughs> Naka ano, dagdag ko ba doon?
Oo, kasi <clears throat> anda actually kaya ako inumpisahan yung pagbablog para sa mga senior kagaya ninyo.
<laughs> Oo. Dagdag. Oo. Mm. Mm. Oo.
<clears throat> Napakarami natin, nasa nine, nine million pala yung mga senior na dapat tulungan.
Mga senior pa daw. Oo.
Kaya nga sabi ko, kung ilang batas na yata yung pinasa na bibigyan ng uh, universal uh, pension yung mga senior, pero hanggang ngayon wala pa.
Oo. Oo.
Tagal na nun.
Oo, di ba? Di. Wala.
O, dito sa atin, kung, si, kung kailan may namatay, doon pa lang isisingit sa'yo yung four piece.
Oo, yun lang.
Eh, dito sa hiningi kong charity kay, ano, kay Kuya Ba na matulungan ka kasi marami na sila natulungan sa diet nga.
Ah, oo. Ayun na.
Eh, umaasa ako na lalabas nga sila ng Camarines. Yun ang pagkakasa, pagkakarinig kay Kuya Bal na lalabas sila dito sa Camarines papuntang Laban.
Mm. Ah,
Kasi nakarating na sila sa Romblon saka sa Sorsogon eh.
ah, ang lak- ang layo na, no?
Diba? Bicol na, oo.
Bicol na.
Baka dito ka ako, baka dito sa Laguna ka ako, eh, magkaroon sila ng grupo na sabi ko, ang dami dito sa Aplaya.
Oo. Mm. Oo.
<laughs> Yan, yan ang uh, yan ang pinakatondo ng uh, Laguna eh.
Dami dyan kung gustuhin ang mga mahihirap eh. Oh.
Kung tutuusin.
Oo, sa Aplaya.
Oo.
Yun ang tinutundo. Ang dami mahihirap din.
Eh paano kayo ano yan, pag gaya yan, tagulan, paano kayo nakakalakal yan?
Hirap.
Eh di naulan na kayo.
Eh, hindi. May ano kasi yung lupa noon mababaw yan.
Oo.
Tambakan ng di tambakan ng manugang ko ng mga buhangin.
Oo.
Tumataas-taas. Eh, bagyo lang.
Eh minsan pupunta ako doon sa tirahan nyo, sa bahay ninyo, kung para makita din nila kung ano yung sitwasyon nyo doon.
Oo. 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 Yun na nga, puntahan mo.
O, kasi ang daming sponsor na
Yung bubong, oo. Oo.
Yeah.
dumarating kina Kalingap para tulungan nga yung ano eh.
Ah. Ah.
Minsan yung isang tao, ang dami.
Oo.
Sa isang love team lang eh, yung Jomcar eh, ang daming sponsor eh.
Oo.
Pero sabi ko, maski mabahagi man man lang yung mga senior, kaya kung gano'n na matulungan nila.
Mm. Oo.
Uh, mas ikasisiya nung sa itaas nun kung yung matatanda eh matulungan nila.
Mm. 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 Oo.
Sabi ko, kasi yung mga bata eh meron pang chance yan, matagal pa yung buhay nila eh.
Oo, matagal pa eh. Matanda, ah, binabilang na lang.
<laughs>
<laughs>
Binibilang na lang eh, kukunti na lang panahon eh.
Kapag konting panahon, magkatikim lang man ng
Yan nga yung inaamot ko kay Kuya Val na sana uh, alam ko nagko-concentrate din siya sa mga matatanda eh, kaya lang hindi niya maabot yung lahat na ano dahil siyempre may edad na rin si Kuya Val, baka hindi siya makapag ano ng malayuan ba na nag-house to house.
mm, kadami. Oo, baka, oo.
Eh ako, ginagawa ko dito, nag-house to house akong uh, pumupunta sa ano, nakita ko, hindi ko lang muna bibidyo lahat eh. Kasi wala pa ako sa, kumbaga wala pa ako sa ano, kalagayan na tumulong dahil wala <laughs> din ako eh.
Yeah, oo. Wala rin, oo.
Eh, kaya ako nagbablog para ipaabot doon sa may kakayanan na tumulong.
Ayan. Oo, may kakayan. Tama.
Kaya, kaya manawagan kayo kay Kuya Val kung ano yung mga gusto niyo sabihin sa kanya para kung hindi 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 limos ito ha, parang tulong.
Ay, ay, gusto ko matulungan naman. Oo, oo.
Kasi sa atin bawal yung nanlilimos eh.
Patulong lang ako. Oo, limos bawal eh.
O, kaya yung tulong sana kung ano yung sitwasyon na nangyayari sa iyo, kung ano yung ano, maski uh,
Ah, tulong lang ako sa kanya. Oo. Eh, oo. Maskin yung kubo ko na lang mapalitan ng yero. <laughs> Ay, bulok na bulok na daw yung bubong ko sa kusina ko.
uh, uh,
Mataas-taas lang man yun na pangarap ko nga ang tinitirahan ko mataas na. Di ako makatayo.
eh kung kung sasabihin ni Kuya Val na pakitingnan mo yung bahay mo, eh di ipa-vlog ko yun, eh, ano ko, i-video ko para i-send sa kanya.
Puro lang. Eh, ah, ah, oo, ayos. Ah, oo, yun. Oo, puntahan mo doon.
Ay sabihin mo sa kanya, tapos yung kalagayan mo, yung ano, pakiramdam mo, yung
Ah, oo, may ika ko palagi ako ng ano, yung bumibili ng gamot para sa hika.
mm, uh,
Mm.
na
Nebulizer. Gusto ko ngayon sanang ganun.
uh, nebulizer.
Oh, may nebulizer na.
Hindi, ano ba tawag doon?
Eh, yung dito, sa, yung spray lang, oo.
Ah, yung spray, ni-spray sa ano.
Yun ang gusto ko sana.
Uh, oh, kasi delikado kasi ang ginagawa nyo eh, na naulanan kayo, tapos naiinitan pa kayo.
Oo. Oo. Oo, minsan, eh, oo. Oo, maabutan ka nga eh.
Oo. Kaya nga minsan eh, lumalapit din ako doon sa mga sponsor ng Kalingap kung matutulungan ka.
Sobrang, <laughs> ah, ah, oo. Oo.
Pero concentrated sila sa mga love team ngayon eh.
Mm. Mm.
<laughs> Kaya sabi ko kay Kuya Bag, eh, Kalingap Andy, sana eh, itong ginagawa namin ito kako, yung mga fundraising para dito sa produktong ito kako, baka tulong para sa mga household, uh, ay para sa mga senior, kako ganun.
Sila ngayon, oo. Mm. Mm. Oo.
Sila lang hinihintay ko na tawagan ako para makatulong tayo dito sa mga senior.
Eh, ano, oo, <unintelligible> tama, oo.
Yung nine million pala yung mga senior. So, kaya nga sabi ko, kung mayroong mga seniors dyan na gusto, sabi ko i-post nila dito sa video ko, i-post nila yung litrato, saka yung video nila, yung pangangailangan nila, baka sakaling mapabot ko kay Kuya Bal na matulungan kayo, gano'n.
Oo. Mm. Oo. Mm. Oo.
So, baka magpadala siya ng team dito sa Laguna.
Oo, tama.
<laughs> Uh, ay, sabihin niyo sa kanya ano, kung ano yung mga pangangailangan niyo, yung ano, sa pangaraw-araw, gano'n.
Mm. Eh Hmm, gusto ko oo.
Oh,
Ang gastusin ba pagkain, gano'n lang, oo.
oh, siyempre, eh, yun, yun naman lagi ang, yun lang naman lagi ang kailangan ng mga senior eh, pagkain, gamot, oh,
Ako gusto ko rin Oo, oo. Kain, gano'n, gamot, gano'n lang. Then ako gusto ko nga sanang may puhunan ako makapagtinda ako ng prutas para hindi na ako mangalakal.
wala kayong, oh, yun yan, ayan, mm, ay, oo,
Oh, yung pangalakal ko ano na lang ko yan, eh, pero yung nagtitinda lang talaga prutas, eh, nawala na, natunaw ang puhunan ko, eh.
mm, oo, oo, oo.
<chuckles> Eh, gano'n nga sabi ko magbago.
Doon ko nga pinapasok yung habang buhay na hanap buhay, maski senior ka lang, yung kakaya, kakayanan mo lang, yung kakayanan mo na ano, o sabihin mo sa kanya kung ano yung mga kailangan niyo para maipabot ko sa kanya.
Oo. Oo. Oo, oo, maka diyan ka lang oo. <unintelligible> Mm. Oh, kuya, yan lang ano maka
Kuya Bal.
Kuya Bal, matulungan mo ako mabigyan ng puhunan ko maski konti. <laughs> Oo, mapaayos ko yung bubong ng bahay ko.
Uh, yeah. Kasi,
<chuckles> Oo, yung kubo ko. Yun lang, eh, makabili ako ng gamot palagi sa ano, maintenance ko.
minsan kasi si Kuya Bal, pag malayong ganun, pinapadala niya si Kalinga Pandi eh.
Oo. Ah, oo.
Yung pinagawa sa Romblon, ang layo na Romblon.
Oo. <unintelligible> Oo.
Tapos dun sa Surigao.
Oo, sa Surigao.
Kahit saan siya, si Kalinga Pandi yata pinapadala ni Kuya Bal eh.
Mm. Ah, oo.
<laughs> Baka ma- may padala niya si Kalinga Pandi. Mabait si Kalinga Pandi eh.
Oo.
Eh, sana maano ka. Tapos eh, eh ang daming uh, magbe-benefit dito pag naumpisa nila yung Kalinga Pandi.
Mm.
Eh, dito sa playa, ang daming tao dyan na mahirap, ano?
Oo. Ah, kadami. Dami diyan, mm.
Uh, ang daming matutulungan dyan na ano, ma-sponsoran na ma- mga beneficiaries niya.
Mm. Oo. Ang ana mayro'n kayong isang kapatiran yung pilay na nagkalakal din?
Hmm. Oo.
Oo, maganda din yun siya anuhan, tulungan.
Hindi yung uh, ano muna yung sa inyo muna talagang oh, yung sa inyo dahil talagang napakarami ho niya na dapat tulungan kaya lang hindi ma-cover nung Kalingap team dahil sa dami nga ng ano kaya nga ako eh parang oo kasi pag uh, nag-umpisa tayo sa isa, pag nalaman nila yan, tuloy-tuloy na yan.
Oo. Ah, sa akin mas oo, wala matapos muna. Oo, oo. Mm, kasi kadami. Mm. Ikaw nakakuha ka ng isa. <chuckles> Isa, oo. Tuloy-tuloy na, oo. Yun nga, tama.
Kaya nga yun ang inaamot ko kay Kuya Bal na matulungan ka na Ikaw ang una, ikaw ang <laughs> pinaka ano kung matutulungan ka niya eh.
Oo. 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 <laughs> Oo. Yun na nga eh, sana naman loloobin ng Panginoon.
Eh, loobin sana ng Diyos na ano, oh, salamat sa Diyos pag na natulungan ka eh.
Ah, karating ko, oo. Oo.
Gagawa gagawa ng paraan yung sa itaas para matulungan ka eh.
Tama.
Kaya eh, hindi ako tumibigan, hindi ako nawawalan ng, hindi ako nasisiraan ng loob na balang araw, siguro may panahon na darating sa inyo na matutulungan kayo ni Kuya Bal at yung mga sponsor niya na masabi niya, ito, tulungan niyo ito.
Mm. Oo. Oo. Oo.
Pati si, ano, Kalingap Rab, ah, si ano, Kuya Rab, uh, tulungan ko, mas malakas ang ano, impact sa mga sponsor.
Yan nga, may narinig ako dyan sa istorya nila. Meron daw dyan na tulungan sa Kalinga, ah, yung ano, sponsor.
Hmm.
Sabi, oh, buwan-buwan pinapadalhan siya. Sabi nila, iwan lang.
Ay, hindi, hindi natin, oh, baka alam ni, baka kay, oh, kay Kuya Bal yun, baka alam niya, si, ano, si Kalingap Dan, si Kuya Dan, ganon.
Mm, ayun, kung totoo ba yan? Mm.
Kasi taga Manila dati yun eh.
Siguro. Oo. Yun nga, taga Manila.
Oh, kasi hindi sila umabot dito, napakalayo nga naman eh.
Mm, malayo naman eh.
<laughs> Eh, eh sila lang ang alam natin ng tumutulong sa mga mahihirap eh.
Ano malayo. Oo. Yun.
Wala tayong magagawa.
Yun na nga.
Dito sa Laguna, wala akong makita eh.
Tama. Wala.
Wala akong malapitan para tumulong kasi kagaya niya nung nangyari sa D S W D, yung mga educational, uh, ano, D S W D, binigyan ng gobyerno yung sampung libo yung mga estudyante, tapos libo lang ang binigay ng D S W D.
Mm. Oo. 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 Oo, isang libo lang. Mm.
Kaya maski sa D S W D may corruption na pala, o tingnan mo.
Ay, may corruption yan. Dapat ibigay niya.
Kaya nga sabi ko, paano natin matuto? Kasi hindi na ako umasa sa gobyerno natin eh.
Mm. Mm.
Meron akong nilapit dyan.
Puro corrupt sila.
May nilapit ako dyan na indigent dyan sa playa sa D S W D.
Mm.
Pinirmahan nila, ang dami sa logbook ko, ang dami, nakasulat lahat.
Oo.
one thousand five hundred.
Oo.
Ang dami na, nakasulat.
Oo.
Pagbigay, one thousand na lang. Saan napunta yung limandaan? Ang dami niyan.
Oo. Nandun sa, nandun sa kanila.
O, ilang opisina meron ng D S W D sa Pilipinas?
Mm. Madami.
Ano nangyari? Sabi ko, wala. Kaya yung Pilipino, mahirap at mahirap pa rin. O,
Imbis tulungan, bawasan pa. Tutulo.
sabi mo, maasenso ang Pilipinas.
Mm.
Hindi naman umaasenso. Yung Pilipinas umaasenso, pero yung tao hindi.
Oo. Hindi. Hirap pa rin.
Oo.
Dami pa rin ay. Kasi ang iba nga eh.
Pero, pero meron tayong panggastos sa pampatay ng tao.
Oo. Oo.
Bilyon-bilyon ang ginagastos na, aeroplano, barko, baril.
Oo. Oo. Oo.
Pero sa tao, wala eh.
Bakit wala.
Eh, ang Kalingap team lang ang gumagawa ng uh, tumutulong sa tao eh.
Yan ko na. Oo. Yun na nga eh.
Bumubuhay sa tao.
Tama.
Hmm.
Pero hindi mo maalis, merong mga naiinggit, merong mga bashers, merong mga naninira, ganun.
Hmm. Yun na nga, hindi nga maiwasan yan.
Oo. Maski ako nga, hindi pa nga ako nag-umpisa, sinisiraan na ako eh, para ano eh.
Jesus. Oh.
<laughs> Ang dami eh.
<laughs> Sisiraan pa. Eh, wala namang ginagawa.
Sabi ako, paano ako mag-scam? Hindi naman ako nanghihingi ng pera.
Oo.
Ganun. Humihingi lang, inihingi ko lang ng tulong yung mga matatanda, ganun.
Yung oo. <laughs> Sisiraan na.
Kaya sana kung ano,
Uh, tulong mo.
sana eh, hindi manghina itong mga kalingap team sa pagtulong. Kaya nga sinasabi ko kay, ano, kay, kay Kuya Bal, na magkaroon siya ng mga produktong signature na pang-fundraising para maabot niya yung buong Pilipinas, maabot niya sa ganitong kaparaanan ako.
Oo. Oo. Ganun yun. Oo.
Sa anumang mabuting kaparaanan ako, eh, maabot niya lahat yung mga kailangan niyang tulungan.
Tama.
Hinihintay ko lang yung tawag nila eh. Hinihintay ko lang yung imbitahan ako para ma-explain ko maigi sa kanila.
Oo. Oo.
At matulungan kayo, kayo din, matutulungan kayo.
Mm. Oo.
Eh, pag inimbita ako ng Kalingap eh, sigurado, ang dami nyo dyan sa playa. Ilan yung mga mahihirap dyan na halos mamalimos na lang sa pagkain.
Oo. Ang dami. Oo.
Minsan, hindi na kumakain.
Mm.
Isang beses na lang sa isang araw, di ba?
Naku. Oo, ang dami nga dyan man. Doon banda, oh, manlilimos na lang nga, manghihingi eh.
So,
Eh, sa sobrang hirap eh.
uh, kaya sa biro mo, meron tayong one hundred eighty-nine na probinsya.
Yung mga trabaho ang asawa. Mm. Mm. Oh, yeah.
Isipin mo kung ilang milyon ang nangangailangan ng tulong.
Mm. Tama.
Kaya, sabihin kay Kuya Bal, <laughs> humingi ng tulong.
Mm. Yeah.
Isa ka na doon, di ba?
<laughs> Oo, yeah.
Sa nine million, isa ka na doon sa mga dami.
<laughs> Ah, sus. Mm.
Kaya wag makaawa ka kay Kuya Bal, yung maawa.
Mm.
<laughs> Humingi ka ng tulong. Sana yung uh, gamitin siya ng Diyos na loobin na gamitin siya ng Diyos na makatulong sa mga mahirap, nangangailangan, may sakit, nagugutom, ang dami niyan.
Mm. Tama. Oo nga. Oo. Yan lang mga maintenance lang sa sakit ba?
Oo.
Na may pambili ka palagi.
Ang dami yun dyan, oh.
Oo.
Yung, yung nakita kong lalaki, yung matanda, naggagariton.
Oo. Oo.
Doon na pala sa gariton natutulog.
Oo, kung gabi, diyan o sa may ano, sa may apart, may apartment doon, may tindahan.
Ay, kung makikita mo lang yung video, Kuya Bal, dito kayo mag-vlog. Ang dami niyong makikita dito.
Oo. Ang dami.
Hindi lang dito sa probinsyang to, maski sa buong bansa, eh, makikita ang bawat probinsya.
Mm. Oo.
Na alam ko, eh, hindi nyo kakayanin, kaya kung maaari, eh, bawat probinsya meron kayong grupo ng Kalingap na i, i, ano, para ma-cover ko lahat yan, Kuya Bal.
Mm. Oo. Oo. Mm. Mm.
Ang dami ho. Oo.
Nung nakita ko noon sa T V, sa mga malayo, sa bundok, bundok, pinuntahan nila na ano, pinagawa nilang bahay, tsaka yung kay nakadapa na yung bahay, eh, wala, ipagawa ang dinala nila ng mga pagkain, bigas, sako-sako.
Oo. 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 Uh, oh. Oo nga.
Kita ko noon, oo.
Sana all, no? Sana all. <laughs>
Oo. Oo, yun nakita ko noon sa T V, naku, ang ganda nila.
Eh, ma malay nyo, uh, swerte kayo, loobin ng Diyos na matunghayan at uh, ma mapakinggan ito ni Kuya Bal, eh, matulungan kayo.
Oo. Nag, oo. Oo. Mm. Mm. Oh, bihi, oo. Bigyan lang man ako ng puhunan.
Eh, sa, oo, maski konti lang, hindi ka naman humingi ng marami kasi yung pagtitinda lang ng, oh, yung pagtitinda ng prutas, eh, hindi naman malaking ano yan, puhunan.
<laughs> O, para din ako. Oo. Kunti lang, tama lang. Oo. Prutas, oo. Ay, hindi. Mm-mm. Oo.
O, maski mga limang libo lang, eh, okay na.
Kunti. Ay, oo, tama. Ganon. Oo.
Di ba?
Oo. Limang libo ko.
Kaya lang yung pang-araw-araw na pangangailangan nyo, yung gamot ninyo, eh, pero delikado talaga yung ginagawa nyo yan.
Ah, ah, oo. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nag-uulan na naman, oh.
Oo, ulan, init.
Tapos mainit.
Oo, ganun eh.
Kaya sana loobin ng uh, Diyos na matunghayan ito ni Kuya Bal, matulungan ka.
Mm. Oo. Ano ba ito? <laughs> Oo.
Ako po sina, eh, sabihin mo yung ano nyo, kung ano, ako po si Nanay Cora, eh,
Oo, ganun na nga eh. Kuya, oh, ano, matulungan mo naman ako.
hmm.
<laughs> Ay, mang pambili ng gamot, mabigyan mo ako ng kuntang puhunan, para din ako magngalakal.
Nanay Cora, seventy-two ka na niyan.
<laughs> Oo.
Oh.
Mm, din ako mangalakal.
What?
Tinda na lang ako ng prutas, mga sa tabi,
Kasi sasabihin ng buhay niyan eh, Nanay Cora, bakit, uh, oh, hindi, ibig sabihin, seventy-two years old ka na, tapos eh, parang nag-iisa ka lang na,
oo. Mm, hirap. Wala naman akong asawang nga mag <laughs> hanap buhay. Ako lang isa. Ah, oo. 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 Nag-iisa lang ko eh.
tapos eh, wala man lang sa mga anak ninyo tumutulong.
May, ay, wala, wala talaga. Mas, mapunta ka doon sa amin, makita mo yung bahay ko <laughs> at yung mga bahay doon.
Eh kung sasabihin ni Kuya Bal na, o sige, puntahan mo si Nanay Cora, tignan mo yung bahay ni Nanay.
Na, ah, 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 oo, pwede.
Yun lang hinihintay ko kay Kuya Bal eh, na sagutin niya eh.
Oo, yun doon ang bahay.
Na ma- matutulungan ka eh.
Yun lang. Mm.
Pati sana yun, pag nagkaroon ka ng uh, sponsor noon, uh, buwan-buwan noon, uh, padadalang ka rin siguro ng pangangailangan mo, yung gamot mo, yung pagkain mo.
Puhunan, oo, sponsor. Oo. Oo. Oo.
Maski, eh, pag sa mga senior na yun, kukunti na lang ang kailangan eh.
Kain ko. Ay, kukunti na lang, di naman malaki.
Hindi naman, hindi naman, <laughs> hindi naman malakas eh.
Oo, eh. Di naman alam ang buhay natin.
Oo.
Eh, <laughs> eh, ano, eh, Panginoon.
Eh, parang kay Kuya Bal, makasabi ko, kung nine million pala yung uh, beneficiaries ng D S W D sa four is nine million daw eh.
Oo. Uh, mga sin. Oo. Oo. Oo.
So yun talagang nangangailangan.
Oo.
Kukunti lang naman pangangailangan ng ano ng biro mo, ang saya-saya nila kung makaka-receive sila ng isang libo isang, sa isang buwan, pero hindi mangyayari yun.
Mga matanda. Oo. Oo. Tama. Oo.
Hindi nangyayari yun sa D S W D.
Mm, oo.
Binobroadcast lang nila pero wala talaga.
Wala.
Eh masaya na.
Iba.
What more kung sa Kalingap manggagaling yung tulong eh talagang sagana talaga.
Iba. Oo. Ganun. Yun na nga eh.
Kaya
<laughs> <laughs> Oo, oo, oo.
Sabihin mo sa kanila kung ano yung ano mo para yun lang ba ang kailangan mo.
Yun. Oo, yun na ang kailangan ko. Mm. May tulungan lang naman na may puhunan ako. Pangbili ko ng gamot, maintenance, pagkain ko.
Mm. Mm.
Dahil wala naman akong asawang naghanap buhay sa akin eh. Ako lang man isa. Oo, para araw-araw nga ako maglakad eh, para makapag <laughs> kumikita naman ng konti.
Mm. Mm.
Kalakal. <laughs> Yun, oo.
Namumulot ng plastic, basura, gano'n.
Oo. Maski konti lang araw-araw, kita ko, okay na. May pambili lang man karaos pang-ulam, pambigas. <laughs> Oo.
Mm.
Ganun eh. Alam mo naman ngayon, ang ulam, ang bigas mahal.
Mm.
Yun.
Hindi man uh, hindi man ma, hindi kayo nakadaan dito dahil umuulan ng malakas ng ano.
Oo. Oo.
Uh,
Yun na nga eh.
uh,
Yun lang. May puhunan ako, di na ako mangalakal eh. Di. Diyan na lang sa isang tabi, mag ano, tambay, di na ako maglakad sa initan.
mm. Oo, hindi yung naglalakad. Buong, buong Santa Rosa yata nililibot yun.
<laughs> Oo. <laughs> Oo nga.
Buti dapat nagdadala kayo ng tubig na iinumin nyo.
<laughs> May tubig naman ako doon eh. Mm-mm.
Wala bang nag sa lokal na bigyan kayo ng ano, yung spray?
Wala.
Naku, mahal kasi nun eh. Isang ganun no, three hundred to four hundred yung ano, spray.
Mahal nga eh. Oo. Yun na nga eh. Wala, oo.
Ayun, hingin nyo kay Kuya Bal.
Mm.
Baka meron silang ano, ano, spray sa asthma.
Mm. <laughs> Mm.
Ano, sa pag naglalakad ka.
Kuya, baka may spray kayo dyan sa asma.
<laughs>
Mabigyan mo naman na.
Oo.
<laughs> Eh, pag sumakit ang dibdib ko eh, eh, spray na ako.
Oo.
Pag ano, pag sinumpong ako, lang, ah, uh,
Eh, gagawin natin to kasi kayo yung primary na na-videoan kong senior.
ah, mm,
Baka sakali, loobin ng Diyos na mapakinggan kayo ni Kuya Bal, na mabigyan kayo ng uh, konting ayuda para makapag-umpisa kayo ulit.
oo, oo,
Kasi napakahirap yun.
oo, ah.
Maski ako, hindi ko kakayanin yung ginagawa niyo yun, yung maglalakad sa init ng araw.
<laughs> Oo, mm.
Oh.
Mm. Si ano nga, si sis, ano, doon, doon sa, yan din siya sis.
Tapos,
Papuntahin niya niya ako doon ngayon, ni sis, kanila.
mm,
Siya, nakita kita, nakapost ka doon. <laughs> Ano, uh, cellphone na. Oo, oh, nakita mo pala ako eh. Doon ka sa bahay ni, ni Brad.
mm,
<laughs> Dito doon nakita niya ako. Sa likod ako dyan.
oh.
Ninampot siguro ako ng basura doon.
Kaya ina, ginagawa natin ito kasi karamihan doon sa lokal natin na matatanda, hindi maka, ano, oh, kasi hindi rin kakayanin ng lokal natin na makahingi ng tulong kasi bawal sa atin yung mamalimos eh.
Oo. Oo. Mm. Di mabigyan lahat eh. Oo. Oo, hindi. Oo. Oo, hindi. Mahirap. Oo, mabawal nga.
Pero pag humingi ng tulong, limos ba yon?
Oo. Pwede. Oo. Oo, pwede daw.
Hindi, limos ba yun?
Ay, hindi.
Ano yung pagkakaiba ng tulong sa yung pamamalimos?
Oo. Oo nga. Ang limos, magpalimos ka talaga.
Oo, nangihingi ka, gano'n.
Ano nanghihingi. Pero yung, eh, ano, tulungan mo naman ako, gano'n.
Tulong kakatsa mo. Oo.
Hindi, hindi daw, sabi ni Brenda Lee.
Oo. Oo.
O, de, ikaw naman nag-iisa iyo, kung mayroon kang ikakaya, eh, bigyan mo, kung wala, pasensya ka muna, Brad, sa sunod na lang, gano'n.
Oo. Oo. Hmm. Oo. Oo. Oo.
Oo, oo, oo.
Pero eh, meron kasing posibilidad na talagang an- na kailangan kailangan mo ng tulong, pero minsan hindi ka na pinapansin.
Oo. Huwag naman mo sa,
<laughs>
oo, oo, yun na nga eh.
Eh, napakahirap sa ano natin na minsan parang para lang matapos eh oo ng oo eh.
Hmm. Oo. Marami din gastos eh. Oo. Oo.
Para matapos lang yung usapan eh oo ng oo.
Oo nga. Oo, di magtagal.
Kagaya niyan eh gusto ko makipagkita doon sa vlog natin eh oo ng oo pero hindi naman nakiki- nakikipag-usap eh para makatulong ba.
<laughs> Oo. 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 Di naman. Oo.
Oo.
Ah, hintayin na lang, loloobin.
Oo, kaya sana loobin, loobin na, loobin na matulungan ka ni Kuya Bal.
Sige, Brad. Oo. Loloobin tayo ng Diyos.
Ay, dali mo ito para may bangon ka, oh.
Oo, matulungan. Ano yun?
Yung tinapay para, ayan, paalis na si Nanay Cora.
Ha? Ay, biskwit eh. Oo. Oo.
Napadaan siya dito para magkape man lang eh.
Oo. <laughs> Oo. Sige, Brad.
Huwag kayong mawawala ng ano, baka sakaling, eh, may mga plastic pa dito na ito.
Mm-mm. Yan.
Saka na, pag-iipon ko kayo ng plastic, sige.
Oo. Sige.
Saan kayo tutuloy niyan?
Doon, papunta doon.
Ah, sige, ingat na lang kayo ha. Ah, sige. Ay, si Nanay Cora. Kaya nagpupursige din akong makuha sana itong ah, negosyo ito ng Kalingap. Gagawan ko sila ng ah, signature ah, Kalingap household products. Yun ang hinihikay ko kay Kuya Bal para magkaroon sila ng fundraising tungkol dito. Ah, hanggang dito na lang po. Ako po yung Mamang Jeepney Driver and Son na umaamot ng Kalinga sa mga Kalingap team. Salamat po. Subscribe po kayo, Mamang Jeepney Driver po.